Morning everyone. Today is uh, Tuesday. Dito po tayo sa New One. And bibili tayo ng uh, higaan para dun sa apat na magkakapatid. Ano po? Punta tayo dun ngayon and mag-update tayo. Pero bago tayo pumunta, bibili muna tayo ng foam para sa kanila. Thank you so much po kay Mama Jean Orsoa na nagpadala ng uh, pambili ng foam para sa kanila. Be ano, yung ano lang. Ayan, meron, ayun po yung ano, two thousand seven na na. Sige na, yun na. Wala yung ano, yung natutupi. Puro single lang ang natutupi nyo, ano? Pero single yan, ano? Ah, double yan. Magkano siya? three, two. Pero roll na lang. Ay, oh, sakto lang yan. Wala lang kulay. Sakto na to. Kasi isang plywood lang yung ano.
Counter na lang po ito.
Sige na.
Ah, manager ma'am. Ay,
Yung driver yan. Ay, wala. Asa na? Bumaba. Sige na kuya, dito na lang. Thank you.
Thank you po, ma'am.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I think.
So, ayan po, nandito na po tayo kina Mark. Papunta na po tayo. Kasama ko po si Kaprom, diba? Aking driver for the day. Siya po ang nagbuhat ng ating bigas para kina Mark. Thank you so much po kay Kaprom the Vlog. And ang kanila pong foam, dadalhin na natin. Galing kay Ma'am Jean Orsoa. Bigat pala.
Mauna ka, mabagal ako. Bagal ako maglakad.
Alam ko ba yun?
Ayun oh, yung bahay na yun.
Yan, isa na yun?
Oo, sa dulo, sa baba. Salamat po sa ating mga nakakasama sa pagpunta sa ating mga beneficiary. Tinutulungan tayo magbuhat ng bigas. Ingat ka lang at madulas. Titingnan din po natin kung nagawa na yung ano, pinapagawa nating ah, ah, yung bahay na yun. Wala yata ang tao.
Tao! Tao! Tao!
Bagsak, ibaba mo na at <laughs> kawawa ka. Tao po! Walang tao. Wala si Mark. Yung mga bata pumasok. Tao po! Ay, eto na. Oh, gawa na po yung katre nila. Oh. Try ko. Yeah. Ay, wala talagang. Yun! Pero wala ngang foam. Ups, wait lang. Tanggalin natin. Ayun. Ang gawa na po.
Ay, ito.
Up! Saan? Saan si Mark? Ito pala. Saan ka galing?
Sa kabila.
Nais ko lang po itong pamimit.
Ah, mamimingwit ka. May dala akong ano,
Hindi po.
Oh, bigas.
bigas para sa'yo. Ayan, twenty-five kilo. Para sa inyo. And ito. Sinong gumawa nito?
Sabi, Mark.
Dito po.
Dito mo. And foam.
Ay, grabe.
Ay, sakto.
Sarap matulog ka na, Mark.
Sakto lang po. Oh. Wag mo na munang ano ha. Sabihin niyo, wag mo na munang tanggalin ng ano, plastic ha. Kasi wala pang bedsheet. Kaya wag na munang tanggalin tong
Grabe, di mapakali si Mark, oh.
<laughs>
Gusto nang tumalon.
ah. Ano masasabi mo, Mark? Yan, may mga tulong na naman na dumating para sa inyong magkakap...
Marami, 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 maraming salamat po. At meron po silang matutulugan. Hindi na po nakakatulog sa, sa lupa.
Lupa. Oo, dito, alam mo, dito lang sila natutulog dati.
Sa ilalim?
Dito sa lupa na to. Tapos ito yung kanilang ano lang, oh, higaan. Tapon nyo na to, oh. Ayan. Tapos ito na lang. Wag lang, wag lang munang tanggalin ang plastic kasi wala pang bedsheet. Sakto lang, oh.
Oh.
Kaya na dito, kaya na. one five oh.
Mm. Tapos, uy, tinanggal mo na ah. Sinong gumawa?
Dito rin po nagtanggal.
Tinanggal na yung sahig. Tapos, inaayos to. Ayos, oh. Yan it.
Kanino niyo yung lupa ito? Lupa niyo to?
Sa lolo nila. Ganito lang din kalaki.
Oo.
Ganyan, oh.
Parang yung kay Nanay Amilo ang dating.
Ay, hindi ko nakita yun.
Eh, yung pinagpapagatid.
Nakita ko si Nanay Amilo. Ayan, ito po yung ating pinag-iipunan para sa maliit, simpleng pabahay para kina Mark. Ano po? Yan na po yung ating uh, pinagawang katri galing kay Ma'am Black Knights. Ayan, salamat po Ma'am Black Knights. Ito na po. Okay na po, mahiga na sila. And yung pompo galing kay Ma'am Jane Orsoa. And ang bigas pa galing po sa ating mga anonymous sponsor. Di na sila tutulog sa lupa. Saan mga kapatid mo?
Pasok po yung dalawa.
Yung isa.
Andun po kaya Lola.
Hmm. Mayroon dong ano, mayroon pa palang ano, mga food supplement. Yan pinabibigay ng ating uh, isang D X N business partner para sa iyong paggaling. May mga food supplement ka doon, spirulina and uh, kape. Para mas mapabilis yung paggaling mo. Kailangan mo rin kasi ng vitamins. Anong masasabi mo, Mark? Ayan, may bigas ka na. Matagal-tagal nyo na yung kakainin. And syempre, marami pang mga biyaya. Hintay-hintay lang sa pabahay.
Hmm.
Pag-iipunan natin to, ano? Pakabait kayo. Anong masasabi mo?
Wala akong masabi.
Wala ka masabi. Speechless. Hindi mo ba inaasahan na may mga ganitong darating na tulong sa inyo? Anong nararamdaman mo ngayon na yan, may mga dumarating na tulong, hindi mo ini-expect may mga darating na tulong, anong nararamdaman mo?
Masaya po.
Kasi nabawasan na ba ang isipin mo?
Hmm.
Ano yung okay na ba, payapa na yung isip mo ngayon? Dati ba? Magulo yung isip mo dati? May nagsabi sa akin, Mark, bago daw kita mapuntahan, ah, ano daw, parang nadidepress ka daw. Totoo ba yun? Oh, totoo po pala yun. Anong naisip mo dati?
Marami po.
Marami.
Kung ano anong naisip ko rito.
Kasi lagi ka lang nag-iisa dito, ano? Tapos may sakit ka. Wala ka namang magawa, wala ring tumutulong.
Marami kang naisip. May naisip ka ba na ano, hindi magandang gawin noon?
Hmm.
Oh? Anong naisip mo? Naisip mo rin bang yung magpakamatay na dati?
Naisip ko lang po yun kasi
Parang napaka ano, useless na sa isip mo.
hmm.
Grabe. Ayan, may nakapagsabi po kasi talaga sa akin na ano. Yan, na, ah,
Sobrang tagal na po yan. Simula po nung May.
may sakit ka na noon simula nung May.
Ito po. Nung simula po nung May, sumasakit po sa akin lahat po ng buong katawan ko.
Oh?
Tapos nung nagpa-check up po ako dyan sa center po Talbatin, naresetahan po ng gamot na wala-wala po. Tapos ito pong bato ko, hirap din pong gumalaw dati. Nagawa po talaga sa pagbubuhat.
Mm.
Hindi nga po minsan nakaganyan po dati. Hirap po ako.
Pero ngayon,
Kaya nakakagalaw-galaw na po ang liig. Dati pag magalaw po, kasama pong katawan.
para pa kang ano, para kang robot dati.
Oo.
Grabe, ano?
Hindi nga, hirap na nga pong bumangon pag umaga. Dati po. Tapos pong sinabayan pa itong nasa ulo ko. Grabe ang hirap niya. Hindi na ako nakakain ng maayos nung simula pong nagsakit ang ulo ko. Lalo, kaya po lalo nagpayat.
Ah, kaya pala nangayayat ka. Kasi hindi.
Di po, di po nakakain ng ayos.
Mm. Grabe pala yung naranasan mong hirap, ano, bago kita napuntahan. So, dasal lang, huwag mawawala ng pag-asa. Si Lord naman may mga ginagamit na tao para tulungan kayong magkakapatid. And ano, sabihin mo dun sa mga kapatid mo, mag-aral mabuti para sa kanila rin yun. Sino natutulog dyan?
Sila po tatlo.
Ay, kasya na silang tatlo dyan. Hmm. Ay, maayos na. And ayan, may tulugan na sila na pum. Sa ating po mga kababayan, ito po yung ating uh, ginugol. Ang mapagawan po sila ng maliit na bahay. Simple lang po. Basta maayos lang po yan. Hindi naman natulo dyan ah. Ito?
Hindi naman po.
Hindi naman. So, hindi naman mababasa. Si, hindi sila mababasa.
Hmm.
Naampiyas lang kasi dito.
Ang P S lang dito.
Ayan, may takip na kumot.
Hmm.
Sige, hintay-hintay lang, Mark, ha.
Oo.
At tayo ay uh, mag-iipon ng pondo para sa bahay nyo.
Kumain ka na?
Meron nga po.
Bakit? Wala kayong bigas?
Meron po. Naubos ngayon. Nakasayang naman na po.
Sakto pala yung dala ko.
Hmm.
<laughs> Ayan. twenty-five kilo na yan para matagal-tagal na para sa inyo. Tabi mo na lang dyan sa ano. Wala man siguro ditong kumukuha. Wala naman. Hindi mo yan kayang buhatin. Huwag mong bubuhatin ha. Pagdating ng kapatid mo, saka mo na lang ipalagay dun sa ano, kabilang kwarto. Saing ka na. Eh, wow, inayos yung ano dito ah. Inayos yung hugasan nyo ng pinggan ah. Sino nag-ayos?
Kapatid ko ang pangalawa.
Ah, yung kapatid mong pangalawa. Ayan, tama yan. Maging responsable sila kasi kayo-kayo na lang. Magtulungan kayo dito. Siyempre kapag wala nga namang tumutulong, parang magulo din yung isip nila, ano. May gamot ka pa naman?
Meron pa po.
Sama ka sa akin doon, sa anong labas. Mayroon akong food supplement para sa'yo, spirulina, para lalo lumakas yung katawan mo. Nakalimutan ko, nasa likod ng kotse ay. Tara. Ayan po mga kalingap, nadalhan na po natin sila ng bigas and yung kanila pong higaan. Sama po natin at may food supplement po doon galing sa ating isang uh, business partner, ating uh, D X N na uh, business partner. Ayan, may pinadala po siyang pambili ng spirulina para po lalong lumakas ang katawan ni Mark. Kailangan po talaga niya ng food supplement. Kape ng D X N, kahit uh, di ba pag uminom ka noon, parang pakiramdam mo busog ka doon sa kape. Maganda yon para ma-detox ka din. Yung kape kasi nakakapag-detox yun. Herbal naman siya. Wag mo, wag kang matakot gumamit nun. Sige na, la, mauna ka. Huwag kang matakot gumamit kasi herbal man yun siya. Yung spirulina para yun sa dugo mo, para sa, bas para sa lahat siya eh. Para sa brain. Siya ang complete ano, uh, vitamins. Anuhin mo siya ha, ka, di ba magkape ka sa umaga? Isabay mo na yung spirulina thirty minutes bago ka kumain ng kanin. Isang ano lang, isang capsule. Wala man yung ano, walang overdose, walang underdose, kahit dalawa or tatlong capsule. Pwede yon. Wala siyang overdose.
Herbal yung kape mo, huwag kang magkape ng ano ha. Ito, dalawang ano yan, dalawang bag. Yan, dalawang bag na kape. Ano yan, twenty stick ang laman. Dalawang bag po na kape and spirulina. Ito maganda to sa kanya para lumakas yung kanyang katawan. Spirulina na. Salamat po sa aking business partner na nagpadala ng para kay Mark. Magkape ka na. Kakalakas din niya ng katawan eh. Ay, hawakan mo na lang dito. Mahirap. <laughs> Ayan.
Sige po.
Kaya ka lang muna. Picturean kita.
Salamat po.
Sige, Mark.
Po, salamat po.
Palakas ka ha. Pagaling ka. Huwag nang ma-stress. At uh, may mga kababayan naman tayo na tumutulong sa inyong magkakapatid. Hintay-hintay lang muna tayo ng iba pang tulong ha. Yung uh, dagdag sa pabahay. So, magano tayo mag-ipon ng pondo para dun sa bahay nyo. Basta sabihin mo sa mga kapatid mo magpakabait at mag-aral mabuti ha.
Oh, salamat po.
Welcome.